Ayan guys, luto na po ang ating ano, munggo. Ayan na po ang ating munggo na may karneng pork guys. Ayan. Kain na po tayo. Ayan guys, kain na po. Let's eat itadakimasu. Tikman natin ito karne. Mainit pa siya guys. Ayan. Mmm. Malambot. Unang subo ng kanin para sa inyo, sa aking mga followers. Mmm. Ang sarap. Ayan. Gulay na spinach. Ang init. Kalabasa guys. Hindi ko na kinuha yung kanyang balat kasi ano, bata pa siya. Mm. Mm, lambot. Isa pa nga. Mm. Ang sarap naman. Sana hindi sasakit ang ating tuhod. Mm. Ayan o. Pati buto nakakain. <laughs> Sumasama kasi ang lambot. Natatanggal na siya. Mm. Mainit pa. Mm. Sabi ng anak ko sa Ayumi, Mama, bakit yung buto-buto na karne ko binilhin mo, binili mo? Sayang yung binili mo, hindi naman nakakain yung buto. Ang angha ay ang um, init. Ang sagot ko naman, yun ang mas masarap. Ano, Neng, sabi ko kasi, yung may buto, yung mga karne-karne. Mm, sabi ng gano'n. Yung pikes.
Mm. Oh. Ayan. Ang init lang kasi. Ang init niya ba? Kasi, kakaluto lang eh. Hindi na makatiis. Kinain na agad. Ayan, para sa inyo guys. Ay, nahulog. Sayang. <laughs> Kainin. Mm. Mm. Nandyan yung ano, train. Magpikas muna tayo guys. Pati sabaw, ang sarap kaya. Oh. Nakulangan ako ng sabaw guys. Dagdagan ko siya. Ayan na guys. O, oh, di ba? Dumami na ang sabaw. Kaso, mainit na naman siya. Kaya ito na lang ang ating birahan. <laughs> Ay, ang init pa rin guys. Yung mga buto-buto niya. Mm. Collagen. Collagen po siya guys. Mm. Super sarap. Kaya magluto na kayo dyan ng munggo guys. Kasi Friday. Yay! <laughs> Mm. Yun lang po. Ay. <laughs> Na ano, yun lang po guys. Thank you for watching. Bye. Wala na, nasira na ang camera.